Magandang araw po sa inyo po mga kaibigan at mga followers ko po sa Facebook. Kanina pa po ako dito nag-iisip dahil meron po sa akin nagpadala po ng forty thousand pesos. Yung nagpadala po nito mga followers ay ayaw po magpakilala po sa social media. Saan po kaya magandang gastusin ang pera pong ito? Papakain tayo sa mga katutubo. Papatayo tayo ng bahay. Magbibili tayo ng cellphone. Saan kaya magandang gastusin ang forty thousand pong ito? Tulungan niyo po ako. Suggestion po. Alam ko na kung saan po natin dadalhin. Tara, samahan niyo po ako kung saan po natin gagamitin po ang pera pong ito.
Two thousand years later.
Isang mapagpalang araw po sa inyo po mga kaibigan at mga followers ko po sa Facebook. Alam niyo po ba kung saan po natin dinala po yung forty thousand na pinadala po sa atin ng mabait po na sponsor? Ito po mga followers ay pinagawa po natin ng bagong bangkulong para po ang mga batang estudyante na katutubo po na nag-aaral ay may magamit po. Kaya nagpapasalamat po kami mga followers na binigyan po kami ng bagong service para po sa mga batang katutubo na nag-aaral. Dalangin ko po yung mabait na sponsor na nagpadala po ng forty thousand pesos ay patuloy ka pong pagpalain po ng Panginoon. Kaya ipapasilip ko sa inyo po mga followers yung bagong service na gagamitin po namin dito sa village para po sa mga batang katutubo na nag-aaral. Napakabuti po ng ating Panginoon at napakaganda po yung kanya pong blessing na ibinigay dahil po meron na po kaming magagamit na bagong bangkulong.
Dito nga po mga followers natin dinala yung forty thousand pesos. Nagpa-welding po tayo ng bagong service po na bangkulong. Isang buwan din po ako naghintay bago po ito natapos. Pinakabitan ko na nga po ng stainless po yung side at yung flooring para naman po matagal masira at matagal kalawangin. Pinalagyan na rin po natin ng tatlong upuan para sa mga estudyante na katutubo na nag-aaral. Diyan po sila uupo kapag ihatid po natin sa school. Pinapinturahan na nga rin po natin para mas maganda. Pinalagyan na rin po natin ng bubong sa panahon po ng tag-init at tag-ulan para hindi po mabasa at mainitan. Pinalagyan na rin po natin ng pintuan po sa likuran para naman po yung mga sasakay ay hindi mahulog. Marami pong pasasalamat ang amin pong ipinaaabot sa mabait po na sponsor. Ang inyo pong pagmamalasakit at pagmamahal ay napakalaki po para sa mga batang katutubo na nag-aaral. Dalangin ko po sa Panginoon, patuloy ka pang i-bless ng Panginoon. Ibang-iba po talaga mga followers kapag Diyos po ang kumilos. Kaya nagpapasalamat po ako sa mga taong nagtitiwala. Ang bagong service po ito mga followers ay malaking katulungan po para sa mga nag-aaral. Yung amin pong lumang service po na tricycle ay ibebenta ko na po yun. Yung pagbibentahan po natin mga followers ay papagawa po natin ng bagong tricycle.
Bagong sidecar na gawa po sa stainless. Dahil po sa katapusan po ng Oktubre, meron po sa ating magbibigay po ng brand new na motor. Kaya po mga followers, doon po natin ikakabit po yun.